Ito po kami sa Duterte Street at palakad po kami papunta ng detention facility kung saan doon na po namin sasalubungin si Kitty na inaasahan po namin na dumalaw ngayon. No? Eh, ngayong araw po ay makasaysayan. Ito po ay ika-150th day, ikalimang buwan ng pagkikidnap kay Tatay Digong papunta dito sa The Hague. Mamayang gabi po, alas 7 Hague time hanggang alas 9, magkakaroon po tayo ng prayer rally, no, para sa maagahang pagpapalaya kay Tatay Digong, no, sa kanyang pagkakakulong dito sa The Hague. Pero ngayon po, inaasahan natin na nakadalaw po si Kitty, si Veronica, ang bunsong anak ni Tatay Digong, at sasalubungin na nga po namin sa labas ng detention facility kasi medyo konti po ngayon ang tao dito sa Duterte Street dahil nga sa affair mamayang gabi. No? So inaasahan namin mamaya ng gabi. Pero anyway, may mga kasama po tayo dito sa MJ. MJ, ano naman ang iyong saloobin ngayong ika-150th day ng pagkakakulong ni
Labas na siya. Ano ba yan? Ang tagal-tagal na niyan. Tapos ano, masama ang loob ko.
Pupunta ka ba mamaya sa prayer rally?
Of course, dahil pagdasal ko talaga si Tatay Digong na ano, makalabas na.
Anong assessment mo? Kailan kaya makakalabas si Tatay Digong?
Oo. Soon na lang para sa pagdadasal natin.
Soon. Okay. Well, ito naman. Si Ma'am Ann, Ma'am, ngayon po ika-150th day ng pagkakakidnap kay Tatay Digong. Ano pong masasabi ninyo?
Sabi ko lang po, sir, sana po ay makauwi na po si Tatay Digong sa lalong madaling panahon po.
At mamaya pong gabi, eh, magkakaroon po ng prayer rally dito sa The Hague.
Prayer.
Kayo ba ho'y dadalo mamaya?
Opo, opo. Dadalo po kami ng aking mga anak. At
Sa tingin niyo po ay sa pamamagitan ng pamanalangin ay mapapalaya natin sa lalong mabilis na panahon si Tatay Digong?
ay nakakatulong po yan sa ano po natin panalangin po.
Oo.
Sama-sama po tayong manalangin para kay Tatay.
Oo. So ayan po. Yan po ilang mga Pilipino na naririto ngayon at mag-aabang po kay Kitty, no? Pero habang nag-aabang po tayo, tayo'y mag-usap-usap, no? Dahil nasan ba kayo nung araw na kinidnap si Tatay Digong? Ako po, eh, wala na po ako sa Pilipinas. Nandun po ako sa bansa kung saan ako nag-exile at hindi ko naman maanunsyo kung saan ako nanggaling ng mga panahon na yon, no? Pero napapanood po namin sa YouTube yung mga pangyayari, no, na nakita nga namin na unang-una sinalubong si Tatay Digong doon sa eroplano.
Sa tube pa lang at dinala nga dito sa Villamor Air Base at kung saan na siya ay tuluyan na talagang sapilitan na dinala sa The Hague, no? Anyway, hi!
Ayan po si interview.
Hi, kasama natin si Hearty. Hearty, hello, hello.
Thank you very much.
Hearty, it's the 150th day ng pagkakakidnap kay Tatay Digong.
Thank you, guys. Yes, that's very sad to hear about it.
Your thoughts?
Still, Tatay Digong is inside the detention facility, but we will do our best na sana, and we hope, we pray also na sana makalabas na po si Tatay Digong.
Mamaya, merong prayer rally. Will you be there?
Yes, we will be there. Actually, I already by 10 people pupunta.
Ay, okay. Okay. Andito na.
Thank you.
Ay, nako, si Angela ba ito?
Hindi.
Hindi to si Angela? Hindi.
Sige.
Sino?
Angela. Hindi.
Kamukha.
Other, siya yung sa, nag-meet na siya before.
Kamukha. Ah.
Ako si Jennifer Laude.
Oo. Ah, okay.
Yes. Siya yung sa Pinas din.
Hi. Ma'am, ano pong pangalan niyo?
Jennifer Laude.
Hi.
Hi.
Ah, okay lang po, okay lang. Huwag kayong mahiya.
Naka-live ka?
Okay, I'm a friend of Sas, by the way.
Ah, okay.
My name is Kay.
Parang nag-meet na tayo dun sa Philippine Independence Day, di ba?
Yes.
Yes, oo.
So, yeah.
Ito kong kuan dahil silang dalawa dati.
It's 150th day mula nung kinidnap mula pong kinidnap si Tatay Digong papunta dito sa The Hague.
Sila nag-fight. Member siya sa
Your thoughts on this historic day?
Oh, best friend Oh.
Sana mabigyan ng hustisya. Yeah.
Ako yung nag-usap na kayo.
Oo. And mamayang gabi po may prayer rally dito po sa The Hague, 7 to 9, dyan po sa ICC. Will you be joining the prayer rally?
I think so. I will be with Die Hearty
Balik ako.
Oo.
and yeah, the Filipino community.
Ay, sama tayo.
Oo. And your thoughts po, your message to Tatay Digong nandyan sa loob ng detention facility?
Gidampo ako nga na-portion ko na balay niya akong gipalit niya wa
Sana patuloy o yung kalusugan niya ay mapasaayos at yeah, lumaban.
Kalain ko ang sabay kay
Laban tayo. Laban, laban lang. Thank you po, ha? So ilan lang po itong mga Pilipino na nag-aabang ngayon kay Kitty, no? Kasi ang inaasahan natin ay lalabas siya mula alas 3. So medyo maya-maya pa ang kanyang pag-uulat, no? Tignan po natin kung makakapiling talaga natin si Kitty ngayon, no? Pero nandito po kami sa tinatawag na Duterte Park. Hindi na po kami nagpupulong-pulong dito kasi merong isang matanda na nagreklamo dito sa presensya ng mga Pilipino at nagnais na maibalik daw ang katahimikan, no?
Dito gyud ang pwesto dati na remember.
Pero anyway, nandito na tayo uli. Bumalik po kami dito dahil kakaunti lang naman po ang tao ngayon. Dahil inaasahan natin ang bulto ng tao ay sisipot mamayang gabi, no? Ay, ma'am, oho, ano pong pangalan niyo?
Mamayang gabi po, darating.
Ako po si Dulce. Ay, luwag mama.
Yes, Ma'am Dulce. Yes.
Hello po everybody.
Yes, Ma'am Dulce, oh, mukhang kakilala na kayo ng ating mga viewers, no?
Hello po.
At wala pong kapagod-pagod kayo na nagbibigay ng suporta kay Tatay Digong. Ngayon po ay 150th day mula nang siya kinidnap.
Of course, love love natin 'yan.
Your thought po on the 150th day ng pagkakakidnap?
Malungkot.
It's hard to find words na mag-ano eh, mag-describe ng emotions.
Oh, siya yung attorney. Sila yung sa group nila. Sila sa
Yun lang, malungkot lang talaga.
Nasaan po kayo nung araw na kinidnap talaga siya?
Netherlands kami, nagpunta kami the day, yung araw talaga sa Philippine time, nagpunta kami, that was, I think that was a Tuesday, right? That was a Tuesday.
Matagal na siya.
Oo.
Pinas pa actually.
Tapos nag-ano kami, nagpunta kami doon, nag-antay-antay, and he came sa Netherlands time, Wednesday.
Kasi dito din siya nag-aral migrate. So, and then
Wednesday.
Yeah, evening.
Oo.
Yun nga, nag-move
So, sa Pilipinas niyan, Alas 8, so that must be, ano, anong oras yun?
siya, nag-teach. Mga nakaraang taon.
Mga less 2, 2 o'clock.
Mga Thursday na, no?
Oo.
Thursday, okay, matagal ang biyahe ng former president natin. Medyo, hindi talaga, medyo nalungkot lahat ng tao dito. At actually, today, andito kami sa pwesto na tinatambayan talaga namin originally nung, ano, hindi to yung place na nag-abang. Actually, doon sa that side, meron dito yung inantay yung pagdating, yung sa tapat.
Sa pinanggalingan natin, sa Duterte Street.
Doon nagtambay lahat na nag-antay kay tatay.
Nakikita kita and then common friends.
And then, dito talaga yung tambayan ng mga Filipinos na nagmamahal.
I really wanted to meet Sass before.
Maraming nagmamahal.
Pero wala na kasi siya dito, na doon siya sa China nung
Daming naiyak dito sa place na to.
So nung pagdating ni Tatay Digong, isa kayo dun sa nag-aabang sa kanya?
Of course po.
Kasi sobrang idol ko talaga.
Ikwento niyo sa amin, saan kayo nag-abang, anong oras?
Doon sa side na yan, merong Duterte Street doon ngayon, yung Duterte Street natin ngayon, sa tapat nun,
Oo. Oo. Oo.
Sobrang taba
may wall, pero may entrance din.
Oo. Oo.
Doon yung mga Filipinos natin nag-antay.
Kumakain ba yun ng hari?
First, sa ICC talaga lahat kasi it was very confusing kung saan siya dadalhin.
Mm.
So, the idea was
Mm.
Katulad ko, ako dito,
like sa ICC.
Mm.
So, everybody was expecting na sa ICC siya dadalhin or
Ako hindi ako
Mm.
Ano lang yun?
marami tayong idea kasi bago din yan sa atin. Everybody was na-shock, of course.
Parang
Walang, kahit yung mga professionals hindi nila alam kung saan talaga, ano, then, yun.
Sabi nila parang ano daw. Wala daw.
Panis.
Walang nakakita sa kanya talaga,
Parang nakatikim ng
Wala magbidugo.
physically.
Mm.
Pero, actually, napakalamig ng araw na yun.
Kinakain.
I remember it was very cold.
Malamig, ah.
It was very cold ng araw na yun.
Malamig, okey.
And ang dami-daming taong nag-abang, nag-sacrifice.
Mga ilang kayong libo ng mga oras na yon?
You know what? It was so sad na you don't count. Basta marami talaga.
Mm.
Kasi ganito kasi yun, yung schedule was like, alam mo kasi pag umuwi ka ng Pilipinas, ini-estimate mo yung time kung kailan yung arrival dito, di ba?
Mm.
So people were like guessing kung anong oras dumating. So maraming Pilipino na maaga sa ICC na nag-abang, expecting that he will arrive early morning ng ano, early morning ng ano, early morning ng Wednesday.
Kasi mutual friend natin. Ay, sino yung mutual friend natin?
Pero laging namumove yung oras because may ano, 'di ba, may stopover sa Dubai.
Ay, si Guy ata, you know Guy from Harlem.
Pero to cut the story short kasi malungkot yung ano na yun eh.
Bisaya po.
Malungkot yung
And then I think ang
Araw na yon.
Yung mga emotions ng tao is ano, iba-ibang way of expressing their ano.
iyang bana, ano nimo
Pero yung mga tao naka-jacket, ang kakapal ng jacket kasi malamig talaga that time.
basta same ang taon ninyo.
And like, everybody was there.
Taga-asa ka? Butuan.
Kayo ba nung araw na yun, napaiyak kayo?
Gay-gay.
The day before pa, naiyak na ng hindi nga namin tinatapos yung video na nakikita yung lumabas na mga ano.
Wait.
It was enough na nalaman namin na hinuli. And then hindi, I don't know, I respect everybody's feelings. Pero I'm talking about what I felt during that time.
I'm gonna hold it.
Ano siya, parang hindi mo kayang tapusin <laughs> yung video na tingnan ba? Na ano. At the same time, gusto mong malaman ano yung nangyari.
Ay, I know. Now I know.
Pero somehow, parang ayaw mo rin tapusin yung video kasi it hurts.
Because now taga-amin talaga yan siya pero hindi ko siya naabutan kasi mas matanda siya.
Hindi mo naman siya kaano-ano, pero ang weird ng feeling, no?
Ano pa naman, good.
Parang, kumbaga,
At saka yung wife is no, oh, siya na si Kai.
Sige.
may emotion na ano, na dig out of your ano, na hindi mo naman ma-explain. So there is no arguing about that because every feeling naman ng tao is respect. I do. Hanggang ngayon, I do respect kasi iba-iba man tayo ng gusto or whatever.
Kasi reklamo. Asa?
But I am describing, dinidescribe ko yung ano, yung na-feel ko at that, ano, even just
Pero nandun sa atubangan ko na
Ah, mga residents din.
talking about it, parang nawawala na.
Oh.
Ganong katagal kayo nagantay kay Tatay Digong nung araw na yon?
The day before, ando na kami, nagtitingin-tingin na kami sa ano, na, parang bang nagbalita, na, nakikiramdam naman sa labas kung ano yung mga ano.
Iyang neighbor.
And the next day, sabi early daw, merong mga Filipinos na hindi officially, pero may mga nag-organize-organize pa na mag ano doon, na magtipon ng 7, hanggang naging 10 siya.
Akala ko 7:18 na Kaya na makwelahan nila.
Tapos iba-ibang, kasi wala naman talagang group of Filipinos, yung bang kilala-kilala lang, sabay tayo pumunta doon, ganito, ganyan.
Maastricht pa ni siya. Hair by hair.
So, that day, may mga Filipinos na dumating ng mga 10 na, pero meron talagang maaga, mga 7 pa lang ando na sila, yung ganon.
Stop, you can.
Maraming nag-start doon ng mga feelings, maraming nag-start doon ng mga emotions ba, iba-ibang emotions, yung iba-ibang maraming mga Filipinos na nag-start na mag-vlog, which actually personal vlogs lang nila, and then it became, ano mga, kumbaga, hindi nila ini-expect, ano mo yun, na kung ilang tao pala ang interested to see. So, doon mo marirealize, hindi lang pala ako yung nakaka-feel ng ganyan.
Pero ma'am, ikaw ba yung isa sa mga Filipino na nag-absent din sa work on that time? Kasi ang dami ko narinig na nag-absent sila because for Tatay Digong. Isa ka rin ba?
No, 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 hindi. Pero if I was working on that day, I would.
So you were not working on that day.
Yeah. Pero if I did work, ano, talaga <laughs> parang, basta, ano, ilang buwan na ngayon, it's very sad.
Diba?
Yun nga, 150 days.
So continue lang tayo, guys. Pag-pray para sa tatay natin
<laughs>
Salamat.
na. And then let's respect each other's feelings kasi ganun talaga yon.
Well, in fact, oo.
Iba-iba tayo. We can never be the same.
Well, mamaya po ha, ulitin ko po, dito sa The Hague, sa ICC at 7 p.m., ay magkakaroon po tayo ng prayer rally.
Thank you, ma'am.
Ma'am, what is your name po?
Ay po, Donna po.
Donna, nasan po kayo? Kasi today is the 150th day ng pagkidnap kay Tatay Digong. Nasaan kayo nung kinidnap si Tatay Digong?
Sa bahay, nanonood ng TV.
Saan kayo ng bahay?
Sa bahay, sa Lelystad.
Lelystad, dito sa Netherlands.
Opo.
At ano po naramdaman nyo yung nanonood kayo ng TV?
Sad. Nakakaano. Like, he's our mayor. I'm from Davao City. So I wanted to go here as quick as possible.
Nag-message lang yung kaibigan ko. Kasi duty ako tapos syempre hindi ako makakahawak ng cellphone.
But I have a baby, so it was not possible.
Kailan kayo nakarating?
Pero ngayon, oh, wala. Hindi ako nakapunta talaga.
Break time lang.
Sa TV lang, nanonood ng mga live from everyone.
GC namin,
Na mga friends ko din na nandito.
isang kaibigan ko.
Tapos yun ang mga nakita ko parang sa'yo yata.
Yan, yan, ano ko,
Ano ko, nag-live ka ba nun?
Nag-live ako na.
Oo. Kasi may mga ano.
Inasahan nyo ba na aabot ng 5 buwan dito si Tatay Digong?
duty pa ako. Mga days, 13, 14 na dito.
Ano,
Inasahan nyo na aabot ng ganitong katagal dito si Tatay Digong sa detention facility?
11 duty ako nun. Isang araw pa ulit na duty. Tapos, after duty nun,
yun nga, di ba, sabi kasi nila pag nandito na daw, yun nga, may parang yun talaga ang daming stages.
nag-book agad ako din.
So, I expected it, parang ganun, pero I just don't, ano, parang hindi ko matanggap na,
Punta sa part ng buti may nakuha ako. Yung and oh, kasi yung una, sa harap
I mean, parang alam mo na parang may ganito talagang ano, stages na ano siya ngayon sa 23, pero hindi mo talaga matanggap siya na matagal.
Hi, ma'am. You're so
Sana nga, dapat, ano, hindi na nangyari.
Takot naman yung comment na yun. <laughs>
Pupunta ba kayo mamaya sa prayer rally?
Opo, opo.
And are you hopeful that the prayer, anong pagdadasal niyo mamaya gabi?
Gusto mo mag-thank you ba?
Yun nga, na makalabas na po si Tatay ng Davao.
You're hopeful the prayer will be heeded.
Sila,
Of course, that's the reason ano, why we are praying.
mga galing kanina doon.
Ano, para sa, kaya nga nandito, di ba, para nga support, to show our support and love, at least for the family and to the supporters.
Ito, naka-live ako. Walang Ito, si, magkaibang grupo yan eh.
Mas malaking impact sa'yo kasi taga Davao ka.
Dalawa sila.
Oo, I'm from Davao City, so ano kami, anak ng Davao, so we really know how he is as a mayor.
Tita niya, Netherlands, pero
So how safe is Davao?
ito, si kuya taga Denmark.
You can walk around the city every night without checking your bag from
Pinsan niya ata to dito.
Yun.
time to time. Yung mga ganong ano.
That's good.
Tapos, meron pa yan. Ito, yan sila.
Well, si Hearty naman po ang i-interviewin ko. No? Hearty, saan ka nung 150 days ago?
Attorney, start muna tayo dun sa sinabi mo na, kasi yung sa question mo doon na, yung sa 150 days na.
Oo.
Kasi attorney, before ako nag-ano dito, may interview na rin ako yung,
Hindi rin sila mamaya. Kaibigan kanina.
pwede ko masabihin.
Oo.
May na-interview na rin ako kasi isa sa mga attorney, sinasabi niya na malayo na yung September, makalabas si Tatay Digong.
Ito, mga taga
And I was hopeful to that kasi next month is September na.
ito kasama nila yan.
So medyo nasad ako na sobrang umabot pa tayo sa ganito.
<laughs>
But anyway, yun lang ano ko ba kasi sila.
But looking back, 150 days ago, where were you nung kinidnap nila si Tatay Digong?
Nasa bahay ako nung time na yun.
Sila kasabay ko sila Central.
Actually, nung narinig ko yun, gusto kong pumunta.
Nila kasi ano nila hindi na.
Ang problema lang kasi hindi ko papunta, hindi ako marunong mag-bus. So hindi ako nakapunta. Tapos nung nakita ko hanggang 11 p.m. nandito pa rin sila. So sabi ko, pwede ako mag-taxi papunta doon sa ano. Pero sinabi, wala daw, hindi daw dito.
Ito asawa
So you're talking of the 11th of March.
Oh, yun yung ano.
Oo.
Tapos nasa hospital. Yun yung narinig ko. Hindi daw pumunta dito, dumiretso na sa hospital. I don't know if it's true. Kasi may mga dumating na mga van eh.
Totoo naman, oo. From the airport, mukhang diniretso siya sa hospital for medical.
Ah, okay, totoo pala yun.
Oo, totoo. Oo.
So yun. Tapos 2 days after, pumunta na kami dito sa ano, dinala ko nung kaibigan ko na si Naling. Tapos I still remember I was just in that side, nagvi-video lang ako. And then, yun, tapos daming mga mainstream, ano yun, mainstream media na dumating, SMNI, TV5, ABS-CBN, at saka yung isa, yung GMA.
GMA.
So, yun, doon ko na na-realize na I need to be here to update the Filipino people, especially my family in the Philippines and also in the US. I have a lot of friends na gusto nilang ano, kasi nandito dito ako nakatira and it's very close din sa ano kay Tatay Digong. But it's really sad na 150 days. So we just have to pray na ano, guys, nandito pa rin ako, mag-update pa rin ako sa inyo. Medyo sad pa rin every time na nandito ako na emotional talaga ako sa lugar na to, attorney, kasi nandito lahat, dito tayo mag-update eh. Kasi every time na meron siyang visit, dito talaga tayo naghintay na ano, for update kay Tatay Digong. Yun yung ano.
Ano, if you could go in and talk to Tatay Digong, what would be the first thing that you would tell him? Ano yung unang-unang sasabihin mo kay Tatay Digong kung makakapasok ko ngayon dyan sa kulungan?
Emotional naman ako.
Okay lang.
Tay, umuwi ka na. We need you in Cebu, ay in Davao. Hinihintay ka na ng mga taga Davao, Tay.
Hindi naman ako vlogger talaga, may basher.
Sorry talaga, attorney, na emotional ako.
It's okay. I'm sure many people are emotional today on the 150th day. It's okay.
Nandito lang kami. Be strong and we will also be strong outside para sa iyo. I'm really happy na na-meet din kita, attorney, because ikaw yung palagi sa kanya.
Salamat.
Which is palagi ko talaga sinasabi, ang laki ng respeto ko sa iyo because of ano, Tatay Digong din na palagi ka sa kanya eh.
Salamat, Hardy.
Those days na way back, puntahan nyo sa YouTube, guys, punta kayo ng mga ano, Attorney Harry Roque, makita ko always with Tatay Digong. You never left his side at the time na spokesperson ka sa
Except nung araw na kinidnap siya because I was myself on exile, no? Dahil gusto na ako ipakulong ng Kongreso ng mga panahon na yon.
So malungkot at alam nyo, kukwento ko sa inyo na dapat nung araw na yon, eh pupunta ako ng Hong Kong.
Oh.
Oo, kaya lang nung paalis na ako, sabi nung host ko, ba't hindi mo dinala ang mga gamit mo, no? Eh, kailangan pag umalis ka, hindi ka na makakabalik. So, nagpaalam naman ako na yan ang problema. Paano naman ako, saan ako pupunta afterwards kung ako'y lalabas ng aking exile? So, anyway, so yan nga po, no? So, mamaya you'll be there at the prayer rally, no?
I will be there. Isa ako sa talagang makiki-pray. Since we do this already since day one, hanggang sa dulo talaga.
Hanggang sa dulo. Walang bitawan kay Tatay Digong.
Walang bitawan.
Oo, oo. Ay, nako. Anyway, sino? Sino?
Basin taxi na lagi order.
Diretso sila mulakaw ba?
Ha?
Baka diretso sila umuwi. Ikaw na lang mag-ask ng Kasi tingnan mo, nag-wait na eh.
Oo nga, oo nga, oo nga. Mag-wait na. Well, ito na po yung mukhang sasakyan ni
Pero kung
Kitty, no?
Tanungin mo kung ka mapriso yan.
Oo.
Bawal eh, siguro yun eh. Kailan private or something.
Oo.
Ikaw may idea.
So mas mahal mo yun siya kaysa sa akin. Siya na nga. Grabe.
Sa atin na magtanong.
Yan, okay. So anyway, si ano, ma'am, oo, ano pong name niyo? Hindi ko pa kayo nakakausap, Lara. Opo, kanina pa kayo nandito, no?
Mga 10:30.
10:30. At now it's already 3 o'clock, no? Ayan na. Titignan po natin kung merong lalabas. Wala naman pong lalabas na ambulansya, wala naman po. Hindi naman po, no? Ang inaabangan na po natin ngayon is si Kitty, si Veronica, no? Ma'am, so kanina pa kayong 10:30, pasado alas 3 na ngayon, at gano'ng kadalas po kayo dumadalaw dito kay tatay?
Basta may off po from work, at least 3 days, dito na agad.
Takbo na kaagad.
Actually, galing akong spate, bale, afternoon shift. Labas ako ng 10 p.m. Uwi ng bahay, kinuha kong gamit, alas 11, sakay ng train. <laughs> From Munich pa po ako.
Sakay ng train. Ah, okay, from Munich. Oo. And nasan po kayo 150 days ago nung kinidnap na si tatay?
Naka-duty ako, attorney. Wala akong kaalam-alam dyan sa ano, sa nangyari.
Oo.
Kasi sa duty man, bawal mag-phone. Tapos nung break time, yun, nakita ko ang daming mga message sa Messenger, pati sa Facebook yun. Siyempre,
Ako.
nalungkot.
And ano, may prayers po. Alam ko yung bus mo, kailangan mo nang kunin, no? So hindi ka makakasama sa prayers mamaya.
Kaya kanina yung mga naunang nag-visit, sila Ate Joy, galing dyan kanina from UK, tsaka yung kasama niya from Belgium. Nag-offer na po kami ng prayers kasi hindi rin sila makaka-attend kasi pabalik na rin sila mamayang alas 6 naman.
If you don't mind, ano pong pinagdasal nyo kanina?
Na yung health ni tatay, Yung safety niya, na maging maayos na rin yung kaso niya, makauwi na siya.
Hindi na siya payo ng kanang ID ay
So anyway, ano pong nasa loobin niyo ngayon on the 150th day mula nung kinidnap nila si tatay?
Siyempre, sad.
Grabe makatutok si Miss Inform.
Inasahan niyo ba na ganitong katagal aabot ang pagkakakulong ni Tatay Digong?
Hindi.
Hindi talaga. Anyway, marami naman po talaga tayong pare-parehong nararamdaman ngayon.
Wala nga.
No?
Pag sabi niya, ano po ay
Anyway. So, yan po. Ha, gano'ng katagal po ang biyahe niyo sa Munich para lang dumalaw kay tatay?
From Den Haag to Dusseldorf, mga 4 to 5 hours po by bus. Tapos from Dusseldorf, Germany na hanggang Munich, mga 6 to 7 hours.
Wow. So all in all, gano'ng katagal ang biyahe niyo?
Kasama yung waiting time, minsan 13 hours, 12 hours.
Para lang mapalapit kay Tatay Digong, oh, at magbigay ng suporta.
Opo.
Wow.
Siyempre, ano tayo, <laughs> mga soft tayo sa mga may edad na.
Taga saan po kayo sa Pilipinas?
Sa Quezon Province.
Quezon Province.
Tsaka mas parang makakampante yung loob mo pagka nakabisit ka dito.
At least kahit papano, no?
Hindi man namin makita sa labas,
Napalapit ka kay Tatay Digong.
Kasalukuyan sa isang
yung mismong siya, yung alam lang namin na andito kami sa labas, nakasupport, that's very big ano na po, factor na makita namin yung support namin sa kanya. Yung iba nga po eh, kanina di, syempre 10:30 pa ako nandyan. May kasabay ako galing pang Pilipinas, Davao siya, papunta dyan. Kasabay ko. Tapos nung mga maya-maya, may galing UK, Belgium, Denmark, Croatia. Yung Croatia nga po, 30 hours pang biniyahe. <laughs> Meron din galing France.
Ilan po yung mga nakita niyo doon sa Duterte Street?
Siguro, ilang group ba yun sila, ante? Mga 5 groups po. 5 or 6.